Guys, kailangan ko ng passport ko. Hindi tinanggap ng ano, hindi tinanggap, ARC lang. Palitan ko yung ano ko, SIM card ko, but same number pa rin. Ang problema is kailangan nila ng new passport ko eh. Kasi nga 10 years na yung ano ko, yung AR, yung ano ko, yung SIM pack, kumbaga, SIM pack. 10 years na kailangan palitan. Ayaw nang gumana. Kailangan kong maghiram ng passport ko. Nasa opisina ang passport ko eh. Hindi pinahawakan sa akin. Hindi kopya, kundi hiramin ko sandali. Para makuha ko ng bagong SIM. Mahirap naman, uy. Kahirap naman. Ay, Diyos ko Lord. Anong gawin ko? Ilan? Ayun. Hirap ng buhay. Ayan, 12 pa. Tatawid tayo kasi 12. 9, 8, 7, 6. Tawid. Para di na maubusan. Ayan. Tawid tayo, tawid. Ayan. Ay, Lord. Hao na lang, guys. Hindi ako makaano. Hindi ako maka, tawag din eh. Hindi ako makalagay ng ano, load sa SIM pack ko. Ang hirap. Diyos ko, Lord. Ayan. Ang hirap, guys. Eh, hindi ko alam. Mayroon namang SIM na nakuha kong bago yung nag-medical ako nung ano, nung petsa 3. Kaya lang ayaw kong baguhin yung number ko. Ewan ko ba, oy. Siguro wag ko na gamitin yung ano, old and SIM card ko. Mag-activate na lang ako ng isa pa. Sayang naman din yung load ko. May nabili akong load 300 eh. Hindi ko mailagay. Kung ano. Ano pa yan? Ay, ang arte naman dito. Kaya, ingat na ingat talaga sila. Hindi pwede na mag-ano ka. Tawag din eh. Hindi pwede na bigay mo yung ano mo. Ay, Diyos ko Lord. Ang hirap eh. Hindi ko alam kung doon na lang ba ako sa ano, isang SIM card. Hindi ko alam kung yung SIM card ko na lang ang gamitin ko na nakuha ko. Siguro yun na lang siguro ko, gamitin ko yung SIM card tapos itapon ko na lang tong luma.
然后今年万圣城有2天逛没
Ba? Kakahilo. Sakit sa ulo, guys. Oh my God. Kakahilo din mag-isip. Ewan ko ba. Di ba? Ay, Diyos ko Lord. <laughs> Tumaas bigla ang ilong natin ito. <laughs> Sa kakaisip. Oh my goodness. Ang dilim, guys. Oy. Ayun, ang ganda ng ikot. Ikot lang.
Thank you guys. See you next video. Bye.